Sa iban pa nga balita, mga nabiktima sang sala nga parcel nga gin-deliver sa pag-order online nagreklamo. D T I iga-require ang mga e-market sa pag-verify sang batunon nga online sellers sugod Hunyo twenty twenty-five. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Nagpalabot sang reklamo sa news team ang residente sang Jaro, Iloilo City nga si alias J. Matapos nga sala nga parcel ang nabaton sini. Puppies milk ang gin-order sini apang gatas para sa mga idik ang gin-deliver. Wala pa sa lima ka minuto sang natukiban nga sala ang nagabot nga order kag gilayon ginpabalikan sa rider para i-refund kuntani ang kwarta. Apang wala na refund sang rider bangod wala sila sang otoridad sa pagbalik sang kwarta kung natag na nga delivered ang parcel.
Para at least ma kung sino man yung concerned ng mga government agencies, maano man it seems nga ini mga forwarder, why sila accountability?
Ginpadulungan sang news team ang opisina sang courier company sa Leganes apang wala na nagatubang sa kamera ang naistorya namon nga officer. Nagpatag lang ang officer nga mahimo ma-refund ang bayad sa mga customer paagi sa ila customer service sa application. Hindi sila kon ang rider direkta maka-refund. Isa man sa nabiktima sang sala nga delivery amo si Daisy sang Jaro. Una diri, lain nga size kag color sang sapatos ang nagabot. Sa pangadwa, imbes nga C C T V camera, memory card ang nabaton sini.
Gandam gid ko kay ginabasa ko ila na yung review. Siyempre kabayad man ta sakto mo.
Sunod sa Department of Trade and Industry six, bukas sila sa pagbaton sa mga reklamo sa mga customers online. Ipaagi sa mediation ang tagreklamo kag ang ginareklamo nga seller o kon courier company para sa pag-areglo. Kung hindi maghusayay, ipasaka ini sa Adjudication Division para sa formal nga reklamo.
Ang aton mga sellers pwede man mapinaltihan sang pag-commit sang Deceptive Sales Act. Range ina as a fine um, from five hundred pesos to three hundred thousand pesos. Depende ina sa gravity sang offense kag sang involved na transaction.
Sa karon, wala sang poder ang D T I six sa pagpina sa mga electronic o kon e-markets kung may kapaltahan man sa ila pulisa. Apang sugod Hunyo dos mil twenty-five, ipatuman na ang Internet Transaction Act nga magabando sa mga online markets nga siguruhon nga lehitimo ang ginapasulod nga seller sa ila application.
Ever na may ginpasulod any e-marketplace, no, na hindi gali legitimate, ang pwede siya ma-finan man subsidiarily.
Nagapahanumdom ang D T I sa publiko nga siguruhon may kopya sang proof of transactions kaangay sang delivery receipts kag invoices nga amo ang kinahanglan sa pagreklamo kung sala nga item ang nag-abot. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.